Bago dumating doon sa nyugan na yan, yan ang ilog. Titingnan natin hanggang dito. Yan, nakikita nyo yung mga kamuting kahoy. Tumba halos lahat. Halos lahat tumba. Sabi, nasira. Hanggang doon lahat doon sa may nyogan pa rin doon, lapit sa ilog. Oro yung kamuting kahoy ang tanim. Kamuting kahoy, kamuting baging. Yan. Ito yung mga dinaanan ng baha, mga kalugar. Kawawa. Ganito nagiging kawawa yung mga nagtatanim dito sa amin dahil pag bumaha, wala na makukuha. Patay. Minsan nabubulok ang mga ano yan, laman. Kaya ito, lalo na ito, hindi pa na-harvest. I-harvest nila yan, pipilitin nilang i-harvest yan yung iba. Kasi para hindi mabulok, minsan nabubulok kaagad pag ganito nababaha ng babaha. Hmm. Yan. Yan ang bakas ng baha dito sa amin. Hanap tayo, tingnan natin dito yung mga ano, naging hitsura ng binaha. Ano? Ano? Ito, tinataniman ng gulay ito ng pinsan ko, wala.
Tumba. Tumba lahat. Bakas ng baha, yan ang nangyari. Tingnan natin dito sa kabila. Yan o, mga kalugar. Dinaanan ng baha. Hmm. Yan. Yan ang mga dinaanan ng baha. Tumba rin. Lakad tayo hanggang dito sa may ano. Yan o, mapapansin nyo sa kabila. No? Yan lahat. Oh. Parang ang ilog lumalim. Nagkulay berde. Okay, sige. Hanggang dito lang muna mga kalugar. Titingnan ko doon sa aking garden kung ano nangyari. Pansamantala, hanggang dito lang muna.